Boss, ang laki sanga, oh. Boss, ititak na. Yan ang titirahin natin, oh. Nasa bubong. So, titirahin natin, oh. Nasa bubong tayo, mga boss. Ito yung titirahin natin. Sinasagad to. Sasagad natin to hanggang baba. Kaya lang, mahirap pag ano doon, pumasok. Ayun o, maliit na kanal, oh, para makapasok tayo doon. Paano kaya yan? Grabe. Ang liit pala ng pwesto sa baba, ano? Oh, ang liit, oh. Ang kakasya tao doon. Ang kakasya dyan. Baka sabihin mo, baka pwede hanggang dyan lang, oh. Sasagad niya, napakahirap niya sa loob. Pwede, hanggang dyan lang, oh. Tapos buhusan na lang ng ano, use oil, di natutubo yan.
Yun lang kung kaya natin. Ayun. Yun lang talaga. Kahit kailan, yun lang. Hindi yung sumasado. Kaya.
Di ba na ako dapat tayo dito sa baba? Ang problema,
Dito tayo sa bubong, oh.
baka lalong gumalaw yan, baka hindi na natin. Kaya nandiyan na nga wala mangyayari, hanggang dyan lang po kami.
Ayan, dikit na dikit eh. Tignan natin, oh. Tignan natin. Wow. Ayan, oh. Ayan, oh. Oh, kitang-kita, oh. Ayan.
Oo, ayan. Dikit.
Papupulin mo yun. Hindi ako napunta. Ayan, oh. Dikit kasi ako ito. Nakadikit sa ano, sa pader, mahirap pasukin yan. Ayun, oh. Zoom natin. Ayun, nakadikit sa pader. Mahirap yan. Hirap kumilos sa loob. Maliit ang kanal.